Sa mundo ng pananampalataya, may mga pangalang nag-iiwan ng bakas na hindi nabubura. Isa sa kanila ang isang simpleng mangingisda, isang taong hindi perpekto, ngunit pinili ng Diyos para sa misyon na walang katulad. Ito ang kwento ng isang lalaking nanghina ngunit bumangon, nagtaksil ngunit pinatawad, natakot ngunit naging matapang, at sa huli, naging matatag na haligi ng buong simbahan. Samahan ninyo akong tuklasin ang buhay at paglalakbay ng isang ordinaryong taong ginawa ng Diyos na pambihira. Bago siya nakilala bilang San Pedro, siya muna ay si Simon, isang karaniwang mangingisda mula sa bayan ng Betsaida. Gabi-gabi, hinahagis niya ang lambat sa malamig na tubig ng Galilea, umaasang may huling sapat para sa araw. Hindi siya mayaman, hindi kilala, at hindi relihiyoso sa mata ng lipunan. Isang ordinaryong lalaki lamang, na may matigas na puso ngunit madaling maantig, matapang ngunit mabilis mainis. Hindi niya alam na ang isang hamak na mangingisda ay magiging isa sa pinakamahalagang haligi ng Kristyanismo. Isang umaga, matapos silang magdamag na walang huli, lumapit si Jesus sa kanilang bangka. Sinabi niya kay Simon, "Dalhin mo ang iyong bangka sa malalim at ihulog muli ang lambat." Duda man si Simon, sumunod siya, at nagmilagro. Napakaraming isda ang nahuli nila, hanggang halos lumubog ang bangka. Sa gulat at pagkamangha, lumuhad si Simon sa harap ni Jesus. Ngunit sinabi ni Jesus ang mga katagang magbabago ng lahat. Sumunod ka sa akin, at gagawin kitang mamamalakaya ng tao. Iniwan ni Simon ang bangka at lumang buhay, at sinimulan ang buhay bilang alagad. Habang kasama ni Simon si Jesus, nakita niya ang katatagan ng puso nito. Kaya't binigyan niya siya ng bagong pangalan, Pedro, ang Bato. Si Pedro ay isinama sa mahahalagang pangyayari, ang mga himala, pagpapagaling, at ang pagbabagong anyo sa bundok Tabor. Isa siya sa tatlong alagad na pinakamalapit kay Jesus. Unti-unti, hinuhubog siya ng Panginoon para sa isang dakilang misyon. Isang gabi, habang naglalayag sa dagat, nakita ng mga alagad ang figurang lumalakad sa ibabaw ng tubig. Takot na takot sila, ngunit sinabi ni Jesus, "Ako ito, huwag kayong matakot." Nagpakalakas loob si Pedro, "Panginoon, kung kayo nga, utusan ninyo akong lumapit." At lumakad siya sa tubig, hanggang maramdaman ang hangin at siya'y natakot. Nagsimulang lumubog. Agad siyang inabot ni Jesus. Maliit ang iyong pananampalataya. Isang paalala na kahit matapang si Pedro, tao pa rin siyang nangangailangan ng gabay. Tinanong ni Jesus ang mga alagad, "Sino ako para sa inyo?" Sumagot si Pedro ng buong pananalig, "Kayo ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." At dito sinabi ni Jesus, "Ikaw ang bato, at sa batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan." Isang hula ng napakalaking tungkuling nakaatang sa kanya. Sa huling hapunan, nangako si Pedro, "Hindi ko po kayo ipagkakanulo, kahit ako pa ang mamatay." Ngunit nang dakpin si Jesus, napuno siya ng takot. At tatlong beses niyang itinanggi ang Panginoon. Pagtilaok ng manok, bumagsak ang kanyang puso. Tumakbo siyang umiiyak, durog sa ginawa, at durog sa kahihiyan.
Pagkabuhay muli ni Jesus, nagpakita siya kay Pedro sa tabing dagat. Tatlong beses niyang tinanong, "Mahal mo ba ako?" Tatlong beses ding sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon." At tatlong beses ding sinabi ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa." Ito ang sandaling tinanggap muli ni Jesus si Pedro, hindi na bilang takot na alagad, kundi bilang magiging pinuno ng simbahan. Pag-akyat ni Jesus sa langit, si Pedro ang nanguna. Siya ang tumayo sa harap ng maraming tao, nangaral ng buong tapang, at sa isang araw, tatlong libong katao ang nabinyagan. Siya'y nangaral, nagpagaling, naglakbay, at nagpatatag sa mga Kristiyanong inuusig. Ang dating mangingisda, ngayoy inaakay ang libo-libong kaluluwa patungo kay Kristo. Dinala ni Pedro ang mabuting balita hanggang Roma. Doon, sa gitna ng pag-uusig ni Emperador Nero, patuloy siyang nagturo at nagpalakas ng loob ng mga mananampalataya. Hanggang sa siya'y dakpin, hinatulan siyang ipako sa krus. Ngunit may hiling siya, "Hindi ako karapat-dapat mamatay tulad ng aking Panginoon." At siya'y ipinakong pabaligtad. Namatay si Pedro na may kababaang loob, katapangan, at pananampalatayang hindi matitinag. Si San Pedro ay nananatiling halimbawa ng isang taong nagkamali, nagkulang, nanghina, ngunit pinili pa rin ng Diyos para sa dakilang misyon. Ang kanyang buhay ay paalala na ang tunay na kabanalan ay hindi pagiging perpekto, kundi ang pagbangon, pagsisisi, at pagsunod sa tawag ng Diyos.
When the weight gets heavy, I lift my hands to heaven.